I move that we adjourn the session until three o'clock in the afternoon, Monday, June second, twenty twenty-five.
Yan ang request ni Senator Joel Villanueva na sinang-ayonan naman ng mga Senado at inaprobahan ni Chiz Escudero. Subalit bakit nga ba ni-request ni Sen Villanueva ito? Si Emmanuel Joel Villanueva o kilala sa tawag na TESDA Man ay ipinanganak noong ika dalawa ng Agosto taong isang libo siyam na raan pitumpu't lima ay isang Pilipinong politiko. Nanungkulan siya bilang Direktor General ng Pangasiwaan sa Edukasyong Teknikal at Pagpapaunlad ng Kasanayan, TESDA, mula taong twenty ten hanggang twenty fifteen at kongresista ng tatlong termino mula sa taong two thousand one to two thousand ten. Si Villanueva ay naging pinakabatang kasapi ng kapulungan ng mga kinatawan nang ginawa niya ang kanyang manumpa sa panunungkulan noong Pebrero dalawang libo't dalawa. Handa si Senador Joel Villanueva na gawin ang kanilang tungkulin sakaling mayakyat sa mataas na kapulungan ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Villanueva, bahagi ng sinumpaan nilang tungkulin ang maging handa na tumayong impeachment judge. Sa ngayon, ayaw pang mag-anticipate ni Villanueva kung anong mangyayari sa impeachment complaint laban kay V P Sara. Tumanggi rin itong magkomento tungkol sa usapin bilang isa nga siya sa mga tatayong judge sakaling umakyat ang complaint sa Senado. Sinabi naman ni Villanueva na walang naging pag-uusap ang mga senador tungkol dito at hindi rin sila kinausap ni Senate President Chiz Escudero. Subalit dahil sa ginawang request statement ni Villanueva ay maraming mamamayan ang natuwa kung saan sila ay nalungkot mula nang maibalitang si Vice President Sara Duterte ay na-impeach na sa Congress dahil majority sa mga kongresista ay bumoto pabor sa impeachment. Nabigyan ng pag-asa ang mga mamamayang Pilipino dahil dito meron din naman mga ilang hindi sang-ayon dito at gustong-gusto na mapababa si Duterte sa pwesto at masampahan ng kaukulang kaso. Kung ikaw ang tatanungin, kabayanihan nga bang maituturing o isang pagkakamali ang ginawang request ni Senator Villanueva? At payag ka ba na baguhin ang tawag sa kanya mula sa TESDA Man to BESDA Man? Please comment below ng opinion mo tungkol dito, at kung bago ka lang sa channel na ito, please subscribe para updated ka sa mga video na ilalabas tulad nito. Huwag mo rin kalimutan mag-like and share kung nagustuhan nyo ang video. Maraming salamat po.